Hi guys! Andito ako sa Oslo City, Norway. Yan. Dito ako sa city ngayon kasi nagpa-check up ako. Yan. Walang katao-tao. Haha! Ayan, nakamask ako. Ah! Peace! Peace, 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 peace. Yan. Walang katao-tao, oh. Oh lala, mama mia. Oh lala. Walang katao-tao talaga. Hi guys. Ngayon nandito na ako sa Twins Ministop. Ah, uh, ano to? Ang may-ari Pilipina galing sa Ilonggo. Ilong Ilongga? <laughs> Iloilo? <laughs> Ilonggo. Yan, ang may-ari nito, taga Iloilo. Tapos ito yung new friend ko. Uh, vlogger na rin siya ngayon. <laughs> Si Bernadette. Yan. Um, tapos, ayan guys, oh. Yan. Pakita ko sa inyo yung mga mga tinda niya dito. Yan. Yan, oh. Tapos dito may mga ano sila. May mga fishball. Yan. Ayan, mga chicheria. Tapos, ito may mga fresh sila na mga isda. May tilapia, ayun. Tapos dito naman, meron ding mga beef. Yan. Tapos dito may mga ubi. Tapos dito pala may mga ano dito, longganisa, ganyan. Yan. So marami silang mga ano dito, mga paninda. Yan.
Kung gusto nyong bumili ng mga chicheria, et cetera, meron dito sa Mini Stop. Mini, mini grocery.
Twins Ministop.
<laughs> Ay, Twins Mini Stop. Ayun oh, yung busing dito oh. Yan.
Busing siya.
Oh, siya yung may-ari dito.
<laughs> Busing siya talaga.
Taga Iloilo.
<laughs>
Taga Iloilo sila.
Ginapala ginapiko ang kwarta.
Oh, ginapala, ginapiko, gidang kwarta dito.
<laughs> Dili. Oh, dili, dili good.
<laughs> Ayan. Ayan siya, may-ari oh. Yan. Ayan. Nandito po sa ano, may pwesto po sila dito sa Grønland. Pagbaba lang ng Tibana Station, akyat lang, ayun na. Kaya madali lang po siya hanapin. Yan, malaki din po yung ano niya. Malaki po yung store nila dito. So, baka gusto nyong bumili ng mga sardinas dito. Yan. Yan. Meron din silang mga bagoong. Ayan, no. Pag magluto kayo ng ano, ng, ng pakbet. Yan. Ayan, bagoong. May mga tuna din, century tuna, hot and spicy. Yan. Masarap yan. Yan, meron sila dito. Iikot ako ha. Tapos may mga bihon dito. Yan. Yan. Ayan no. Tapos, meron pala sila rito na ano, meron pala silang, meron pala silang ano dito, oh, Milo. May Milo at saka Nido. Yan. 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 Bibili pala ako nito. Kasi baka kailangan ko. Ah, ito na lang kaya. Ay, hindi muna ngayon. Hindi muna ako bibili. At saka, kasi baka, lut, ah, lactose free na pala ako eh.
Hello.
Yan, parang, ito yata.
Mogu-mogu Pilipinas yan natin.
Mo. Oo, mo palit ko ani. Mogo-mogo. Lumayas na si, Mer- si Bernadette.
May delivery pa yun, deliver.
Ah, oo. Nga pala.
Ma, abot pa next month.
Ayan.
Daghan akong ipalit.
May ano pa sa loob, yung niyog.
Ayan oh.
Yung gusto ko yung pure ube, nasaan yun? Pure ube, wala. Eto.
Ayan.
Sapin sa magkano? Mo yan.
Hi mga lalabs, nandito na kami sa bahay. Uh, nilista ko lahat yung mga pinamili ko, kung magkano sa piso. Ito yon. Ito yung cake. O B cake. Bumili ako nito sa Asian store. eighty kroner. Uh, sa piso, four hundred, four hundred fifty-one seventy-five pesos. Ito lang guys, four hundred fifty-one seventy-five pesos na. Tapos, ito namang sapin-sapin, sapin-sapin, seventy-five kroner. Uh, nabili ko siya ng, nabili ko siya ng, sa piso natin, ano, seventy-five kroner, pero sa piso, four hundred twenty-three pesos point forty-nine centavos. Nasa mga four hundred twenty-three fifty. Ito lang, four hundred twenty-three fifty na. Okay, may tubig. Punasan ko muna. Sana yung... Ayun. Tapos, yung Lucky Me, yung Lucky Me, sixteen kroner ang isa. Nakatingin ako doon. sixteen kroner ang isa nito. Um, bumili ako ng tatlong piraso. Yan. Tatlong piraso ang binili ko. Ah, uh, sa, ano, sa kroner, fifty-four kroner. Kasi sixteen ang isa. Tapos, itong tatlong to, itong tatlong Lucky Me, three hundred five pesos. three hundred five pesos, imagine. Tapos, um, yung sumunod naman, Bioderm soap. Kasi noon nung nasa Pinas pa ako, uh, gumagamit ako nito noon. Sa Pinas pa ako. Um, magkano ba? one hundred ninety-seven seventy-five centavos. one hundred ninety-seven pesos ito, point seventy-five.
Ito lang, one hundred ninety-seven na. Oh lala. <laughs> At tapos, Mega Sardines. Nasaan ang aking Mega Sardines? Nandoon pala. Ang Mega Sardines ko. Ito, Mega Sardines. Um, eighty, eighty-four point seven five. eighty-four pesos. Wow, eighty-four pesos. eighty-four pesos ha. Inulit-ulit ko talaga. eighty-four pesos. Wow! Gold ang price. Ah, uh, eto, Mogu Mogu. thirty kroner sa piso, one hundred sixty-nine point five zero cent. So, one hundred sixty-nine pesos. Ito lang, one hundred sixty-nine. Sumunod yung, yung Skyflakes. Skyflakes. Um, ito. Ito. seventy-five kroner. Uh, ano, seventy kroner. three hundred ninety-five point two two cent. So, three hundred ninety-five pesos. Ito, three hundred ninety-five pesos na. Skyflakes. Skyflakes. Ayan. Sumunod naman, yung, sumunod naman itong, ano ba? Three. Sumunod naman itong, ano, itong patis. Itong patis, um, thirty-nine kroner, ano siya, two hundred twenty pesos. two hundred twenty pesos, guys. Yan. two hundred twenty pesos. Isang bot-, bottle. Sumunod naman, itong, ito, may sili siya. Suka na may sili. Datu Puti. Ayun o, maanghang yan. Paborito ko to eh. Sandali guys.
Paborito ko ito. Yan. Ah, seventy, ay magkano? <laughs> um, thirty-nine point nine zero kroner. Ito ay sa piso, two hundred twenty-five, two hundred twenty-five pesos. two hundred twenty-five pesos ito, guys. Sumunod naman, ito, ah, Datu Puti na ano siya, sugar cane. Sugar cane. <laughs> Datu Puti pre-, pre-, premium cane, cane. Yeah. Iba talaga pag duling na, no? May salamin na yan, pero naduduling pa rin. Ito guys, ano, two hundred fifty-four pesos. two hundred fifty-four pesos. So, ito lahat ang napi-, napamili ko. Ito lahat. Ito lang lahat. Ano, two hundred, ano, two thousand two hundred, two thousand seven hundred twenty-seven pesos. two thousand seven hundred twenty-seven pesos ito lahat. Konti lang. Pero okay na yon. Kaysa naman uuwi pa ng Pinas. Mahirap ngayon umuwi sa Pinas kasi nga may COVID. So, ayan guys. Sa, sa, sa mga kababayan kong gustong bumili ng mga pagkain sa Asian store, meron po tayong Asian store sa, sa mga nakatira po dito sa Norway. Meron po tayong Asian store sa, sa Grønland, Tibana Station. Madali lang po siyang mahanap. Yung, yung ano po nito, um, Twins, Twins Mini Stop ang name po ng ano nila, ng tindahan. Okay? Ah, sa mga gustong bumili po dyan sa mga katulad ko, ng mga Pinay, mga kababayan ko, mag-message lang po kayo at mag-comment down below para po ma-replyan ko kayo at ma-, sa, ma-, maibigay ko sa inyo ang address kung saan kayo pwedeng pumunta. Kasi uh, doon po, mura sila magbe- magbenta. Mura lang talaga sila magbenta. Oo, mahal, mahal dito sa Norway kasi nga nagbabayad din po sila ng tax. So, suportahan po natin yung mga kababayan natin na nasa, na nandito po sa, sa Norway na may mga business na na galing sa Pinas or galing Thailand or kahit saan pa man yan. Suportahan po natin para po makatulong naman po tayo sa kapwa natin, sa mga kababayan natin. So, ganun lang po. Magtulungan lang po tayo, guys. Kasi para naman, ano, para lahat tayo aasinso, di ba? So, ayun guys, sa lahat po ng gustong-gustong bumili ng mga pagkain sa Asian store, mag-comment lang po kayo sa, sa, sa ano ko, sa vlog ko ngayon. At, uh, para po ma-replyan ko kayo. So, thank you guys. Thanks for watching. Ayan, antok na ako. Kasi maaga akong nagising kanina. Thanks for watching and don't don't forget to like and subscribe. And also, don't forget, comment down below.